May mga nagdududa pala na may something ngayon kina Elisse Joson at Kobe Paras. Ilang beses na kasi silang nakitang magkasama. Pero nilinaw lang namin, may mga kasama naman sila. May nagkwento nga sa amin na magkasama sila sa Medusa at The Palace sa Bonifacio Global City at sa Yes Please at The Palace. Tama ba ang chikang nakarating sa amin na holding hands sila sa Yes Please at The Palace? Hindi kaya very gentleman lang si Kobe at inaalalayan lang si Elisse at hindi naman talaga magka-holding hands? Anyway, ilang mga nakasabay nila sa dalawang lugar na iyon ang tinanong namin, pero wala namang makapagkumpirma kung may something special nga sa pagitan nina Elisse at Kobe. Basta nakita lang silang magkasama. Sa Medusa at The Palace nga raw ay kasama nila si Alexa Miro, ang ex-girlfriend ni Congressman Sandro Marcos. So baka naman magbabarkada lang sila dahil hindi lang daw sila ang tatlong magkakasama sa grupo nila nang makita ng isang kaibigan namin. Teka, nice naman si Elisse kaya kapag nakita namin siya ay tatanungin namin kung ano nga ba ang real score sa kanila ni Kobe. Kung sakaling sila na, wala namang problema dahil hiwalay na si Elisse kay McCoy de Leon at matagal na ring tapos ang relasyon ni Kobe kay Kyline Alcantara. Ano ang sa inyo sa balitang ito?